Ang Aklat ni Enoch, Mga Hiwaga ng Ipinagbawal na Kaalaman. Ang Aklat ni Enoch o Parte Enoch ay isang sinaunang tekstong Hebreo na iniuugnay kay Enoch, ang ninuno ni Noe. Hindi ito bahagi ng opisyal na kanon ng Biblia, ngunit mahalaga ito sa kasaysayan at relihiyon. Ito ay isang apokripal na teksto na nagbibigay liwanag sa mga sinaunang paniniwala tungkol sa mga nagkasalang anghel, ang mga Nephilim, at ang banal na paghuhukom. Ang Aklat ni Enoch ay binubuo ng limang magkakahiwalay na aklat. Bawat isa ay nagbibigay ng natatanging pananaw sa pinagmulan ng sangkatauhan. Ipinapakita rin nito ang interaksyon sa pagitan ng mga banal na nilalang at mga tao at ang mga propetikong pangitain ng hinaharap. Ang unang seksyon, ang Aklat ng mga Tagamasid, ay tungkol sa mga anghel na ipinadala sa mundo upang bantayan ang sangkatauhan. Sila ay pinamunuan ni Samyaza. Sinuway nila ang banal na batas sa pamamagitan ng pag-aasawa sa mga babaeng tao. Ito ay nagresulta sa kapanganakan ng mga Nephilim, isang lahi ng mga higante. Itinuro ng mga nagkasalang anghel ang ipinagbabawal na kaalaman sa mga tao tulad ng pangkukulam at paggawa ng armas. Ito ay humantong sa malawakang katiwalian at karahasan. Ang salaysay ay nagbibigay diin sa mga kahihinatnan ng kanilang paghihimagsik at ang banal na paghuhukom. Ang mga tagamasid at ang kanilang mga anak ay humarap sa pagkawasak. Ang ikalawang seksyon, ang Aklat ng mga Talinghaga, ay nagpapakilala sa konsepto ng anak ng tao. Ito ay isang figura ng banal na autoridad na mamumuno sa huling paghuhukom. Ang bahaging ito ay sentro sa eskatolohiyang Kristiyano. Ang anak ng tao ay may mahalagang papel sa huling kapalaran ng sangkatauhan. Ang mga matuwid ay gagantimpalaan ng walang hanggang kapayapaan. Ang mga masasama naman ay haharap sa pagkatapon at parusa. Ang Aklat ng mga Talinghaga ay nagpapakita rin ng mga apokaliptikong pangitain ng pagbabago ng kosmos. Ang lupa at ang kalangitan ay magbabago sa mga huling araw. Ang ikatlong seksyon, ang Aklat Astronomikal, ay nagdedetalye ng mga obserbasyon ni Enoch sa mga celestial body, kabilang dito ang araw, buwan, at mga bituin. Sa gabay ng Anghel Uriel, natutunan ni Enoch ang tungkol sa mga siklo ng mga luminaries. Natutunan din niya kung paano nila naiimpluwensyahan ang mundo.
Ang bahaging ito ay nagpapakita ng masalimuot na balanse ng universo. Ito ay sumasalamin sa banal na kaayusan na namamahala sa lahat ng bagay. Nag-aalok ito ng mas malalim na pag-unawa sa kosmos mula sa sinaunang pananaw. Iniuugnay nito ang mga celestial movements sa mga pangyayari sa lupa, lalo na sa konteksto ng pag-akyat ni Enoch sa langit. Sa ikaapat na seksyon, ang Aklat ng Mga Pangitain sa Panaginip, isinalaysay ni Enoch ang mga simbolikong panaginip. Ang mga panaginip na ito ay kumakatawan sa kasaysayan at kinabukasan ng sangkatauhan. Kabilang sa mga pangitain ang pag-usbong at pagbagsak ng Israel, ang mga Nephilim, at ang darating na paghuhukom. Binibigyang kahulugan ng ilang iskolar ang bahaging ito bilang sumasalamin sa mga makasaysayang pangyayari tulad ng pag-aalsa ng mga Makabeo. Ang iba naman ay tinitingnan ito bilang isang mas malawak na paglalarawan ng banal na katarungan sa buong panahon. Iniuugnay ng seksyon na ito ang personal na paglalakbay ni Enoch sa mas malalaking tema ng banal na paghuhukom at pagbagsak ng moralidad ng sangkatauhan. Ang huling seksyon, ang sulat ni Enoch, ay isang mensahe mula kay Enoch sa kanyang mga inapo, kabilang si Noe. Hinulaan ni Enoch ang katapusan ng mga araw at ang kwento ng baha. Inilarawan niya kung paano lilinisin ng banal na paghihiganti ang mundo mula sa katiwalian nito. Binibigyang diin ng aklat na ito ang mga siklo ng kasaysayan. Ang mga panahon ng kasamaan ay sinusundan ng banal na interbensyon. Pinapayuhan ni Enoch ang mga matuwid na manatiling matatag sa kanilang pananampalataya. Sila ay gagantimpalaan sa huli, habang ang mga makasalanan ay haharap sa walang hanggang parusa. Ang sulat ni Enoch ay nag-uugnay sa mga sinaunang tema ng mga anak ni Elohim, mga higante, at paghihimagsik ng mga anghel sa mas malawak na salaysay ng cosmic order at ipinagbawal na kaalaman. Sa buong video, makakakuha ang mga manonood ng pananaw kung bakit hindi isinama ang aklat ni Enoch sa Biblia. Malalaman din nila ang impluwensya nito sa parehong apokripa ng mga Hudyo at sa unang teolohiyang Kristiyano. Tinatalakay ng teksto ang masalimuot na relasyon sa pagitan ng mga banal na nilalang tulad ng mga tagamasid at mga tao. Binibigyang diin nito ang mga kahihinatnan ng paglampas sa mga banal na hangganan. Nagtatampok din ito ng mga pagkakatulad sa pagitan ng mga tagamasid at ng mga Anunnaki mula sa mitolohiyang Sumerian.
Ito ay nagpapakita ng mga sinaunang paniniwala sa mga banal na nilalang na nakikipag-ugnayan sa sangkatauhan.